So ano lang to, pinagkukunan nito ay 11 na puno lang. At nakakuha sila ng pila, wow, 300 pieces yung nakuha.
300.
So mga expected, mga pilay makuha niyo ba niya, wow?
Mga 27 o 28.
So makakabenta na rin ng papatak ng kulang-kulang 3,000. So ilang araw ang pagproseso nito?
Dalawang araw lang.
So dalawang araw nilang pinroseso ito, kasama na yung ito, pagtadtad.
Ito ay kadalang araw niya. Pagsungkit. Pagsungkit.
Pero nandito tayo uli sa kuprahan ng aking tiya, no? Yan po yung kanilang pamamaraan, no? Ginagamit nila dito yung pagsasalang dito, no? Pinapausukan dito hanggang sa matuyo, no? At pag kinuha na dito, ito yung bago nilang pamamaraan, no? Pinapausukan ng pinapausukan dito kahit tagulan ay nakakapag-produce sila ng kopra, no? At mayroon sila ditong pabahay. Ito yung bahay niya para kahit na tuloy-tuloy yung pag-uulan, no? Tuloy-tuloy rin yung proseso ng kanilang pagkukopra dito. So kumbaga, no, nag-upgrade na rin sila sa pamamaraan dahil dating pamamaraan ay binibilad, no? Ngayon, ang kalaban naman pag binibilad ay maraming kambing, no? Dahil nga kinakain ng kambing to, itong ano na ito, at mga kambing dito ay pinapakawalan lang. At ito naman yung kanilang kapaligiran. Nandito tayo ngayon sa lugar nila. Ito po yung buhay probinsya, buhay bukid, no? At kukuha na natin. Yan yung kanilang salangan. Yan po, nakikita po ninyo kung saan sinasalang dito yung kopra na nakukuha dito sa bao na ito. Dati ay itong ano na ito, binibiyak kagat at binibilad muna bago kukunin, no? Bago kukunin sa kanyang bao. Ngayon, tinatanggal yung balat niya. Yung balat naman niya, yun yung ginagamit sa panggatong para maisalang dito sa kanilang sinasalangan para sa proseso na naman ng pagpapatuyo, no? Dahil nga siyempre bago ibibinta itong kopra ay pinapatuyo. Kaya mabilis na itong kanilang proseso ngayon, no? At nandito na yung tinatadtad nila ito, ready for ibibinta na ito. Kikita po ninyo, kaya naman binibiyak, tinatadtad siya para hindi malaking bulto sa sako yung kanilang ano, pag nilagay sa sako. Kasi sa isang sako, kung Hindi mo tatadtarin ay malaki yung bulto. Eh, malaki rin ang bayad sa tricycle pag biniyahe papuntang bayan. Pero pag ganito, parehas lang naman ang bigat niya. Ayan po, no? Shout out kay Lourdes Kanaka, nandito yung mga nanay mo. Kikita mo, ayan. <laughs> Kita mo, nanay, ito na yung mga nanay mo, ayan. Lourdes Kanakan, ayan. Nanay mo, nandito na, ayan. So, ito yung kanilang buhay probinsya at nandito ako ngayon sa kanilang lugar, no, kung saan at ito yung proseso nila. Ayan po, at tayo naman ay tuloy-tuloy, no? Tuloy-tuloy sa ating ginagawa. Ito na yung balat niya, no? Ito yung nakukuha nilang balat, no? So, yan yung ginagamit na panggatong para matuyo yung kanilang kopra. Ayan na po, no? So, pagkatapos tadtarin to, isasako na lang at ready for ibibenta na. Pila ni sa kilo ba po?
Pag 26 wa sir to.
26 ang kilo ng kopra, no? So, kamahal ng mantika, pero yung kanilang pagpoproseso pa lang ay mura, no? So, shout out po sa ating pamunuan, no? But sana po ay yung napoproduce natin at yung na-produce na ay may halaga rin, no? Dahil nga napakamahal ng mantika ngayon. So, maraming mga manok, ayan. So, yan. Kinakain nila yan. Ayan, kinakain nila yan. Ay, nakakuha na siya, umalis na. Kakuha na. Ayan, wag nakakuha na, oh, alis na siya. Ayan. <laughs> Bawat kakakuha na ay ano. Pero hindi ito yung ginagamit na copra meal. So hindi yan ang ginagamit na copra meal, no? Dahil nga nagiling na yung copra meal. Ito, copra talaga ito, no? Pero pwede rin gamitin proseso na gawing copra meal to, no? Kung meron kang paggigilingan itong copra na ito, eh nasa process na siya na ano, naluto na ito eh, no? So tuyong-tuyo na, kahit na isang buwan yan dyan sa sako ay hindi na yan masisira pag yan inaahon na nila yung inaahon na nila yung ano na yan, dahil nga sinasampahan ng manok, bawat sampa kumukuha sila. O, ganito, nagkakaykay pa ito. Ay, wag mo nang kaykayin yan. Ay, baka matinula ka. <laughs> Yan po yung ating buhay probinsya. So ito, no, kung hindi ka pa marunong magtatadtad nito, no, so dapat marunong ka, no? Ayan. Mabilis lang na trabaho, no? Parang trabaho ng ano na, no? Trabaho nga hindi ganong mabigat. Ayan. Pero yung pagsusungkit at ano, pagsusungkit medyo mahirap, no? Medyo mahirap yung pagproseso. Pero pag ganito na, madali na, no? Madali na yung ganitong proseso. Yan. So mabilis lang ang ano dito, ayan.
Matubo-tubo mo naman. Arang ajaban. Kana mo ibukan eh. Bisa saja. Ay, okay bukan. Kita
So ganito yung kanilang pagpoproseso. Mayroon kang upuan habang nagkukwentuhan, no?
Nang ko pa na to kan lo disi na guling kami.
So shout out sa iyo, Lourdes, hindi ka nagpadala ng radyo. Wala nang radyo si Auntie rito. At hindi na makaparinig ng kanyang paboritong drama. Ayan. Pagkatapos nito ay bibenta na ito kasi tuyo na eh. Ha? Hindi na kailangan pang ibilad. Basta pag-ahon dyan sa kanilang salangan, no? Ay ready for ano na, binta na, no? Itong mga nakaraang araw, eh tuloy-tuloy yung pag-ulan, no? Kaya hindi rin ano, kahit na tuloy-tuloy yung pag-ulan, so nakakapatuyo sila ng ganito, kopra. Dati-dati, no? Ay istorbo ka pa sa ano, yung mga malalapit sa karsada, ay sa karsada sila ano, nagbibilad. So ngayon, ganito lang, kukunti lang tong ano na ito, tong produce na ito, titirahin pa ng kambing. So walang matitira. Pero kung ganyan, nakasalang dyan, so hindi yan pupuntahan ng ano, hindi pupuntahan ng kambing.
So trabahong ano lang, no? Trabahong probinsya, buhay probinsya, napaka ano, simple, no? Simpleng buhay probinsya.
Kaya kuan.
Buhay simple lang.
Kuha ka ba ni?
Pila ka kuan na ba niya babo? Pila ka pun dia dari ka babo.
Ah? Pasangan ka na po, kuan.
Kinuha ko. Meron 11 kapuno. Tapos sa 300 ka piraso.
So ano lang to, pinagkukunan nito ay 11 na puno lang. At nakakuha sila ng pila, wow, 300 pieces yung nakuha.
300.
So mga expected mga pilay makuha niyo ba niya, wow.
Mga 27 o 28.
So makakabenta na rin ng papatak ng kulang-kulang 3,000. So ilang araw ang pagproseso nito?
Dalawang araw lang.
So dalawang araw nilang pinroseso ito, kasama na yung ito, pagtadtad.
Ito ay kadalang araw niya. Pagsungkit. Pagsungkit.
Pero kung ito ay ginamitan ng araw ang pagpapatuyo, so hanggang ngayon, ano pa, no?
Andun pa <laughs> sa gilid ginadag.
Hindi pa tuyo. Kaya yung mga pag-a-adapt natin ng mga bagong pamamaraan, so malaking tulong sa atin, no, na mapapabilis. Kaya yung gagawin rin natin na pag-aalaga ng manok, no? So yung dati na bahala lang kung saan sa mga puno ng mangga o puno ng kahoy yung ating alaga. So yan po yung inaaral natin na babaguhin na yung pamamaraan na yon. Kagaya nito, dating pamamaraan ay kukunin pagkatapos bibiyakin lang at tinitihaya lang dyan. Antayin mo na na tutuklap siya doon sa may bao niya, saka tatanggalin. Ngayon, automatic na nila na binabalatan to dahil nga may pakinabang rin yung bao niya, no? At ito, no, dalawang araw na lang nila nga to kasama yung pagsungkit dyan. So 11 na puno lang ang nakuha na nito, nasa 300 pieces. So dalawang araw ang proseso kasama na yung pagsalang dyan sa ano na yan, salangan na yan. So ito na, no, pangatlong araw ngayon, babo. Pangatlong araw ngayon.
Pangatlong araw.
Itong pagkatapos lang nitong tadtarin to, ito lang, no, inaantay pagkatapos tadtarin to ay pira na, no? Ganon ang ano, kapag meron kang pagkukunan, no? So yan po, at ano lang, trabahong ano lang, at kahit papaano, no? So Hawak mo ang oras mo, no? Hawak mo ang oras mo, no? At mabilis na proseso, no? Malapit na ito, pera na, no? Kainom na tayo ng masarap na ano, kape.
Kape. <laughs>
So, ang uso dito na kape, no, ay yung barako, no? Pero ako, nag-inom pa rin ako ng Nescafe dahil hindi kaya ng dugo ko yung barako. Parang nanginginig yung laman ko. Kaya doon pa rin ako sa Nescafe. Yun nga lang, hindi na rin ako gumagamit ng asukal. So, ito, mabilis lang to, kunti na lang, no? Kunti na lang, makadeliver na kami. Ayan. <laughs> Malapit na kami magkapera. Pera na ito. No? Pera na. Pera na.
O ti ako nga yun ba?
Ayan, Lourdes, shout out sa'yo. O, anong masasabi mo? No? Shout out po. Shout out sa ating mga aking mga kasama dyan, no? Sa Binondo Boys, no? Ito po yung buhay probinsya ko, no? Masarap din, no? So, mga kasama ko dyan sa Manila Bay Vlogger, shout out sa iyo, no? At nandito ako ngayon sa bukid at nagtatadtad ng nagtatadtad ng
Kopra.
kopra para magkapera. So ganito po yung simpleng buhay natin dito sa bukid. Ayan. So kukuha ako ng kawayan. So commercial muna. Ayan. So yan po yung ating buhay probinsya at masarap, no? At simpleng simple. Maya-maya magkakape kami, may saging, may ginamos, no? At pagtanghali naman, so pupunta ka lang dyan sa palipaligid at mangunguha ka ng magugulay mo. So bahala na kung anong sahog. <laughs> Good morning, maraming salamat po. Sana po sa mga baguhan lang at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin yung notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating buhay probinsya, no? At kung nagustuhan niyo to, pa-like and share na rin. At Malaking tulong po sa ating channel yung mga like and share ninyo at yung mga ads naman na pumapasok. Sana po hindi kayo mag-i-skip. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.